Konnichiwa! Ako pala si LANGKOY, ang tagapagmana ng mundo. Karong adlaw, magkita mi nila Kuya Bahal, unya ang kanina nakay na mi dinhig bus kay wa man mi nagbaktas. Mao ni ilang bus dinhi ano, wala na ni maho og kopras, unya pag abot namo dinhi naglibog ko, musaka ko dinhi o magkuan na lang ko, mulupad na lang ko. Grabe naman pud na nga hagdanan na kinsa may nagbuhat anak akong lagubuhon ang ulo. Nganong hago-hagoon pa man gyud nato tong sarili nga naa may dali kani nagsakay na mi ani ay ninaog na day ko ana. Nagdali-dali gyud in taon mi ana no kay ang mga tiguang wa pagani ko nakaabot sa akong laaganan, nagsige nagpanawag kay mangihi daw. Unya nakanaog na mi ana dinha ano ni paslak na pud nako ni akong ticket din niya dapat kuhaon pa man nagbalik ang ako wa na ako nakuhag balik koy mao lagi ning tiguang na lang nasa tong hunahuna. Bisag asa ta maabot kaniyo ang kigol dinhi nagsunod-sunod gyud in taon sa kuha ning kigol. Okay ra pod mag-ingon ana na siya suot no kay puti man pod siya kigol, unya ang kita ani nga murag nagtalumtom na ning kigol nato daghan pa kay butoy-butoy adi na lang ta magpasaling-saling. Mga kigol nato nga dili na madalag labakara kay steel wool nagikulang ani, unya ang kani nanakay nami anig taxi. Kay kung baktason man gud namo gikan sa Ikebukuro hangtod didto sa among kitaon nila Kuya Bahal, mura kog makuyapan ani sa kakapoy perting layo ah. Ginaampingan gyud intawon na ako ni ako mga kusog guys kay unya Ginoo ko magginukuray na pud mi tunga-tunga sa gabi sa tiguang kay mutago naman pud to unya pag makit-an nako iya akong bigwasan. Nya nisaka na pud mi ani sa 59 ka floor no, grabe na gyud ni nalipong nako naabot na gyud intawon mi dinhi sa Galaxy. Grabe gyong pagkasaag-saag namo ani kay moanas Kuya Bahal nga naa mi diri mo naa pud mi dinhi asa man na dinha dapita di ay. Nang lugsot na among matag pinangita ay no naabot na lang ko aning namaligya og money dinhi wa koy kwarta. Ay kusig baligya ay dinha kay nangita pa pud kog kwarta dinhi unya kani wa pud koy plano nga moambak dinha ano perti man pong taasa ani oy tanawa ninyo na oh. Honyag mangutana pod mo og unsay pagbasa ana paningkamot na lang mo dinha kay naningkamot pud ko dinhi ag inin-check wa jud ko kabalo ana unsaon pagbasa. Dili ko ninyo pagtagaan og labad sa ulo kay akong gipang-atiman perte kalabad sa ulo naglabad og samot akong mga nawong. Unya pagkahuman na mog panaka dinha nga naog na pud mi kay nakit-an naman ako si Kuya Bahal no og si Cynthia nga naa didto nagpahipi tuora. Wa pa ko nakaduol sa ila nadunggan na nakong baba ni Miss Cynthia og ni Kuya Bahal nga nagsigeg kata-kata perteng sa baa. Kita lagi nga mga Bisaya unang kita pa lang alabok diretso magbinuritay na dayon na mga but na nabisag asang istorya sa uyab, sa pamilya, sa problema. Binigwasay dayon og binuritay dayon ay way magpalupig, way magdaog sa ilang duha. Wa ko nag-ingon nga siya na og si Kuya Bahal ha. Unya mag-TikTok pa man unta mi ato atong dayang-dayang lagi daw kana lagi daw to. Unya nagdali-dali man mi kay ang mga lubot sa tiguang giplastar naman. Sos magpailo naman pud sa kuha. Wa na jud sa laag ang akong hunahuna kay naa na gyud sa mga tigulang bisag asa ko ilaha yung ilogon akong oras. Naghunahuna gyud intawon ko kinsa naman pud ka hay green og igit karon Ginoo ko. Unya si Kaure grabe ka busy na igipanguling kay sayang bag. Padulong naman unta mi ato mga on ba unya kay nagdali-dali man lagi ko no kay ang mga tiguang dito ning tsabaw nagmaayo mao na si Kuya Bahal perteng taasa gyud. Nag-order na unta mi dinhi ag pagkaon unya kay ako mga tiguang nag-order naman pud og ilo sos Ginoo ko.